Good morning mga ka-RP. Magbibigay lang tayo ng tips about sa, ang topic natin ngayon ay about sa pagwawild ng motor, no. Common to sa mga motor, no, lalo na sa karburador, no. Minsan kasi nakakaligtaan na natin na i-check yung mga dapat natin i-check. Okay? Short video lang to para kahit paano makatulong lalo na sa mga newbie, no, kapag na-encounter niyo yung nagwa-wild yung motor, no. Okay? Tara, pakita ko sa inyo kung ano yung mga pwedeng solution kapag na-encounter niyo yung nagwa-wild, no? Tara.
So ayan, explain ko lang no konti, no, yung bakit nagwa-wild yung motor, no. Lalo sa mga newbie na ma-encounter niyo yung nagwa-wild yung motor nyo. So ito yung mga dapat yung chichikin, no. Ayan. Yung minsan sa scooter kasi naiipit yung pinaka-throttle. Throttle cable to, naiipit ng U-box. Isa rin yan, no? Tapos kinakalawang na rin yung ano. Kapag kinalawang na yung pinaka-throttle cable yung sa loob niya, or may mga damage na, malapit na siya masira. Isa rin yun kung bakit nagiging wild yung ating motor, no? Lalo na kapag pumipiga tayo dito sa part na to. Dito sa pinaka-throttle niya, no? Throttle accelerator, no? Dapat ganyan yan. Ganyan siya dapat. Yan, bumabalik, no? Kapag piniga nyo to at di bumalik, try nyo muna linisan kung kaya pa. Pero kung ganun pa rin, palitan nyo na yung throttle cable, no? Lalo na sa mga scooter, no? For safety nyo na rin. Kasi scooter yung motor natin. So pag nag-wild, wala, hindi yan tulad ng manual na meron siyang clutch, no? Pwede siyang mamatay. Ito, kapag nag-wild yung motor natin, talagang tatalon na lang kayo sa motor nyo. <laughs> Hindi ko kayo sa tinatakot, no? So yun, huwag niyong tipirin mga paps. Kapag yung na-encounter nyo gano'n, pinihit nyo at hindi bumabalik, try nyo muna linisan yung throttle cable tsaka yung throttle housing niya. Ito, yan. Kapag ganun pa rin, palit na kayo ng throttle cable. Mura lang naman yan. Huwag nyo itaya yung buhay nyo, yung safety nyo, no? Sa throttle cable, no? Mahirap maaksidente. Okay, lalo na sa scooter. Kaya nga may kill switch tayo eh, ano. Ayan, yung kill switch ko hanggang ngayon stock pa rin yan. Wala akong naging problema dyan. Kaya ako hindi ko tinatanggal yan. So in case of emergency, mag-weld yung motor ko, isang pindot ko lang dyan, patay yan.
Okay? Ayun yung kahalaga ng kill switch. Hindi ko alam kung bakit nila tinatanggal, no? Ang lagi kasi sinisisi nila pag nagkakaroon sila ng problema, si kill switch, si kill switch. Pero hindi nila chine-check yung bawat isa. Hindi naman pala si kill switch ang problema. Tapos dinidisable nyo. For safety feature siya ng motor nyo. Okay? Pag nag-wild. In case na mag-wild. No, kasi pag si scooter nag-wild yan, wala kang kill switch, tumalon ka lang sa motor mo. Okay? Kasi pag nag-wild yan, wala ka na magagawa dyan. No? Minsan, kahit patayin nyo pa yung susi niyan, o patayin nyo pa yan. Pag nag-weld na talaga, so, hindi nyo na kayang patayin yan. O, tumalon <laughs> lang kayo. So, yun, no. So, hindi kayo tinatakot, no? Pero, ayun ang totoo. Okay? No? Kalimitan niya sa throttle cable, no? Ito kasi sa akin, naka-D-type ako, diaphragm cable, at carb, sorry ah. Yun lang. Tapos, ito pa, sa mga naka carburetor type, na piston type yan. Kapag lalo na pag nagkakalas tayo, no, nagkalinisan ng carburetor, minsan nagkakamali tayo ng kabit. Ayan, makikita nyo dyan may pinaka-guide, oh. Ayan, nakikita nyo yan. Dapat yan. Itututok nyo yun doon sa guide, sa ano yung pinaka-guide nyo. Tututok nyo yun doon. Parang ganyan eh. Tututok nyo yun dyan. Ayan, ganyan. Kasi minsan, hindi natin na ibabalik ng tama, no? Na hindi natin na nasusunod tong guide na yon, no, yan, no, yun, no. Yung papasukan nito, no, kapag nabaligtad yan, naging ganyan, okay, naging ganyan, magwa-wild yung motor nyo. Okay, lalo sa mga naglilinis sa motor, okay? So, ganoon lang kasimple yung ano, yung konsepto, no? Pakita ko sa inyo kung ano yung tunog ng pagwa-wild, no? Sample lang to, no? Yung motor ko ay walang problema. Sample lang, sample. Start ko muna. Kapag nag-wild yung motor nyo, ganito yung tunog. Parang ganyan. Gaganyan siya. Ayan. Patay na natin. So, parang gano'n ang tunog mga paps, no? Lalo sa scooter, no? Hangga't maaari, i-correct nyo na agad yung problema na yun. Akala nyo simple lang, pero kapag lumala yung wild, napakadelikado, lalo sa scooter. Kasi lalo na yung mga tinatanggal yung kill switch, na nako, marami nang naaksidente about sa pag-wild ng motor, no? Sa scooter, ganun din. Okay, kaya nga may kill switch yan. Okay, so yun lang mga ka-RP, at sana na may napulot yung kaalaman, no? Sa video na to, para lalo ng mga newbie, no? Kapag na-encounter nyo ganun, ayos pa ayos nyo na agad para walang magiging problema. Kung kailangan palitan nyo ang throttle cable, palitan nyo na, no? Malalaman nyo na kung talagang palitan na, kinakalawang na to, o kaya minsan pag pinipihit nyo to, hindi na bumabalik.
Yan. Senyales na kailangan talaga magpalit ng throttle cable. Yun lang. Maraming salamat. Peace out. God bless you all sa inyo lahat. Ingat. Bye-bye.